Beautiful day po sa ating lahat. So, sa ngayon po is medyo mahal na ang pagpapagupit ng buhok sa ating mga kalalakihan sa mga barbershops. Kaya naisipan namin na bumili ng clipper. So, ito ang Kemei Max Hair Clipper. So, nabili namin tong Kemei Max Professional Hair Clipper sa Shopee. So, may kalakip itong dalawang gunting, isang suklay, at isang robe. Ayan. So, ito yung box niya. Ang ganda-ganda ng packaging niya kasi para siyang, pwede siyang pangregalo. Ayan, o. So, this clipper has a carbon steel cutter. Ayan. And then, meron siyang 2,000 milliamperes na battery. So, chargeable for 2.5 hours. And magagamit natin siya for 180 minutes or 3 hours. So, meron itong universal voltage kaya hindi na tayo mahihirapan pa. So, i-open natin yung ating hair clipper. Yan. Ayan. So, ang ganda-ganda talaga ng packaging niya. So, napaka-sturdy ng box niya. Ayan. So, ito yung ating clipper. Ayan. So, nakabalot siya sa plastic na may label na Kemei. I'm not sure po kung paano to i-pronounce, but most likely Kemei. Ayan. So, ang ganda-ganda niya. So, this is made of alloy. So, yung pinili namin is yung may design na ganito. So, hindi lang yung plain black or silver. So, first time namin tong gagamitin mamaya. Kikilalanin muna natin yung ating clipper. So, ito pa yung nasa loob ng box niya.
Ayan. So, ito yung mga clipper guards niya na may iba't ibang size. So, may 8 clipper guards siya. Yan. So, ito yung 1 inch, yung 7/8, 3/4 of an inch, 5/8, 1/2, or yung 4. Ito yung 3/8 or 3, 1/4 or 2. And then lastly is yung 1/8 or 1. So, meron din siyang kasamang isa pang suklay. So, ito yung charger niya. Ayan. Ito yung brushes niya para sa mga clip guards, para alisin yung mga buhok. And yung lubrication for the cutter head or yung oil niya. Lastly is yung manual ng ating clipper. So, ngayon po, isusubukan natin tong ating clipper sa buhok ng fiancé ko, no? So, gugupitan natin siya gamit itong clipper. Yung clipper po pala natin ay may taper lever dito sa side na to, sa one of its sides. Ito po yung mag-a-adjust ng blades or ng blade dito sa ating clipper. So, meron po itong tatlong mode. Kung nakababa po siya, ito po yung open. So, meaning to say po is mag-a-add po siya ng 0.5 sa length na desired ninyo. So, for example po, gagamitan natin ng number 3 or yung 3/8 or 10 mm. So, mag-a-add po siya ng 0.5. So, that's 10.5 mm yung desired na length. So, kapag naman po nasa halfway siya, ganyan, nasa gitna po siya, yan. So, magagamit po natin to for fading or kung yung may lengths ng buhok na mataas at yung medyo nakortehan na, so maganda tong gamitin. So, yung pinakataas naman po niya, which is yung lock po ito. So, meaning to say, kapag ginamitan po natin siya ng number 3 or 3/8 or 10 mm, ito po talaga yung desired na length ng buhok na ma-achieve natin. Before natin siya gamitin, first time natin to siyang gagamitin, no? So, maglalagay tayo ng oil, yung lubricant niya dito sa blades. Tawag dito is clipper oil. So, tanggalin lang natin yung cover niya. So, ngayon is lalagyan na natin siya ng kanyang cutter head lubrication. So, lagay tayo dito ng 1, 2, 3. So, pagkatapos ating lagyan ng oil is i-turn on muna natin para po ma-absorb niya yung ating oil.
Yan. So, mga 30 seconds po yun. Yung excess na oil po is punasan po natin. Yan, dito sa sides niya. So, ready na tong gamitin. So, ilalagay na natin tong number 3. Tawag po dito is clipper guard. Yung may iba't ibang kulay. So, try na natin. So, dito po tayo magsisimula sa back part ng ulo. Paalala lang po, hindi po ako expert. First time ko po itong gamitin. Yung number 3 po yung napili namin and yung taper lever po niya is naka-close or nasa pinakataas. Yan. So, i-slide lang po natin. So, kapag marami na pong buhok, since yung buhok po niya is kulot, so hindi po yan madaling mahulog. Using yung brush kanina, totally na mawala yung buhok. Pero kapag straight naman po ang buhok ng ginugupitan ninyo, wala pong problema yun. So, kapag nandito na kayo malapit sa ears, is i-clip nyo lang po yung ear and slide nyo pataas. So, dito na naman po tayo sa taas. So, nasa sa inyo po kung anong length ang gusto ninyo. Pero sa kanya po is gusto po niya ng uniform. So, number 3 pa rin. So, mamaya is gagamitan natin ng fade dito sa bandang dito. Yan. So, sa front naman tayo. Yan. So, dito is medyo makapal pa yung ditong temples, ganyan. So, run natin uli. So, clean, clean, clean muna.
So, yan po. So, tapos na po nating gupitan Carly using yung ating hair clipper. So, this is very useful po, lalong-lalo na kapag marami po kayong anak na lalaki dyan sa bahay. Kasi po, yung cost po ng pagpapagupit ng buhok sa labas is nasa around 180 pesos to up na po. So, kung ganito po is makakasave na kayo kasi pangmatagalan naman po yung ating clipper. So, sana po ay natulungan na naman namin kayo sa video na ito. Please click like and subscribe. Thank you po. Have a nice day. Bye!